Alam niyo ba guys, dito sa Korea ay legal yung pangangabit? Or hindi siya legal as in legal na legal. Hindi siya kagaya sa atin sa Pilipinas na pag nangabit ka or nahuli ka ng asawa mo or yung asawa mo nahuli mo na nangangabit or nakapatong or whatsoever na may babae, pwede mong kasuhan. Dito hindi. Before, similar siya sa Pilipinas na pwede ka mag-file ng case, but now no, they changed the law, which is sinasabi nila na legal na yung pambababae dito. Bakit siya naging legal? Kasi nga, hindi na siya pwede or hindi ka na pwede mag-file ng case or tumawag ng pulis pag nahuli mo yung asawa mong nangangabit or ikaw nahuli ka ng asawa mo nangangabit. But pwede mo siyang gamitin as long as na may evidence ka, pwede mong gamitin yung nalaman mo or nakita mo or nahuli mo sa partner mo as an evidence para mag-file ng divorce against sa partner mo. In that way, pwede mo siyang mahinga ng pera or pwede siyang magbayad sa'yo ng danyos once na ma-file na yung divorce. Pero dapat meron kang matibay na evidence. Hindi basta sabi-sabi lang. Kailangan malakas yung evidence mo. So, kaya tinawag nilang legal yung pangangabit dito sa Korea. Kasi nga ganun, diretso hiwalayan na siya. Hindi na siya pwedeng i-file ng case, hindi na siya pwedeng padaanin pa sa korte. So, kung ayaw mo naman makipaghiwalay sa partner mo, wala kang magagawa. Like, tiisin mo talaga. Titiisin mo yung pangangabit. Kasi, ang tanging magiging grounds lang is yung divorce. I mean, yun lang yung magiging reason or dun mo lang magagamit yung nakita mo or nalaman mo against sa partner mo sa pakikipaghiwalay. Hindi mo siya pwedeng sampahan ng kaso. So, I think okay na rin kasi pera-pera talaga dito sa Korea. So, mag-iingat kayo guys sa mga may kabit or whatsoever dyan. Like mga nangangaliwa. Mag-iingat kayo kasi pag nahuli kayo ng mga partner nyo, especially nasa Korea kayo, asawa nyo Korean, mag-iingat kayo kasi pag nahuli kayo ng partner nyo, maring humingi siya sa inyo ng malaking danyos per wishes. Tinatawag nilang alimony, ang tawag nila doon. Yung korte yung magdi-decide kung magkano yung ibabayad depende sa damage na nagawa or naging sanhi nung ginawa nyo or ginawa niya sa inyo. And then, syempre, yung mga anak nyo. Let's say, hindi pa kayo Korean citizen, yung mga anak nyo, syempre, hindi sila mapupunta sa inyo kasi kayo yung nag-cause ng divorce or kayo yung nag-cause ng pagkasira ng family nyo. <clears throat> So, madaming iba-ibang klase ng grounds ng divorce dito. Like, isa na nga yun yung pangangaliwa, and also meron sila dito yung pwede kang mag-file ng divorce sa partner mo if sinasaktan ka niya physically, mentally, and emotionally. As long as na meron kang evidence. Like, kailangan meron ka talagang proof na 100%. And isa pang pwede mong i-file is yung abandonment. So, yun. Pag yung tatlong reason na yun, like, sinasaktan ka ng asawa mong Koreano or vice versa, <laughs> yung babae yung nananakit. Or hindi siya nagsusupport or wala siyang ginawa, hindi siya nagtatrabaho, nasa bahay lang siya, naglalaro siya ng games, ikaw yung nahihirapan, ikaw yung bumubuhay in total sa family niyo. Ayun, pwede ka mag-file ng divorce against sa partner mo, pero dapat meron kang evidence. And also yung pangangabit, kailangan matibay na matibay yung evidence na ipipresent nyo sa court kasi <clears throat> yung korte dito guys, hindi siya basta-basta. Hindi pwede yung hearsay, gano'n. <laughs> Hindi pwede yung sabi-sabi lang na, hala nakita ko kasi ganito, ganyan, ganito. No. Sa pananakit naman, kailangan it's either meron kayong videos, meron kayong medical certificate. Sa pangangabit, I mean sa pananakit, ayun, sa pananakit kailangan may gano'n. And then sa pangangabit naman, kailangan, pwede na siguro yung mga messages, mga gano'n, or videos, mas matibay yun. So yeah, yun yung iba-ibang klase ng pwedeng maging reason ng paghihiwalay niyo dito sa Korea. Pero, hangga't maaari, itry nyo pa rin na ayusin kung kaya nyo pang ayusin. Pero iba kasi guys, no, pag nasa sitwasyon na kayo, lalo na pag ano, no, pag physically kayong sasaktan. Hindi ko alam kung ano yung pinakamahirap, yung mahuli mo mambabae or sinasaktan ka. Siguro matitiis pa nating mga tao or mga tao, <laughs> mga babae na hindi mag-support yung partner natin kasi kaya naman natin magtrabaho. Kasi malakas naman tayo, di ba? Pero yung mahuhuli mo na mambababae or siguro sasaktan ka physically, I think that's too much. Like, bubugbugin ka. What if bubugbugin ka na tas nambababae pa? <laughs> Ay nako, sobrang hirap. So, yeah, nag-overthink ako kasi napanood ko yung video ni Meiko, ni Multifalco. So, yeah, 'di ba? Kaya nagawa ko tong vlog na to. <laughs> Kaya kakanood ko ng mga TikTok, mga ewan, oh my God. So, sana magkaroon na rin ng divorce sa Philippines, no? Sa Pinas. Kasi, ang dami-dami sa ating mga loko-loko. Ang dami-dami sa ating mga, alam niyo yun, nasirang pamilya and gusto na rin magkaroon ng panibagong pamilya pero hindi magawa kasi nakatali pa rin sa kasal.
So, dito sa Korea, mabilis lang ma-divorce. Basta meron kang matibay na evidence, meron kang, alam niyo yun, meron kang sapat na dahilan para makipaghiwalay sa partner mo. And ang pinaka-importante is yung pera. Kailangan meron kang pera. Kailangan handa ka. So, pag makikipaghiwalay kayo sa partner nyo, kailangan handang-handa talaga kayo. Lalo na sa mga Koreano. Kailangan kaya nyo talagang tumayo sa sarili nyo mga paa, mga anak nyo, kailangan kaya nyong buhayin. And guys, eto remember, especially sa mga pupunta pa lang or nandito na sa Korea, mga bago pa lang kayo, lagi nyong isaalang-alang yung mga anak nyo. Kung aalis kayo ng bahay, nag-away kayo ng partner nyo, huwag na huwag kayong aalis ng bahay nang hindi kasama yung mga anak nyo. Kasi baka wala na kayong balikan. Or baka pagbalik nyo, wala na, sarado na yung pintuan. So you have to be very mindful sa mga actions nyo. Kung nahihirapan kayo, <clears throat> kung nahihirapan kayo sa sitwasyon nyo, marami namang mga pwedeng takbuhan. Siguro yung mga friends nyo na medyo matagal na dito, mabibigyan kayo ng advice. Pero yeah, you have to be very mindful and be very careful, lalo na kung may anak. Kasi mahirap kaaway yung mga Koreans minsan. Especially kung malaki yung problema nyo mag-asawa. And then bigla kang aalis ng bahay, iiwan mo yung anak mo, no? Siguro kung aalis ka, much better isama mo na lang sila. Kahit saan kayo mapunta, basta kasama mo yung mga anak mo. Huwag kayong maging selfish. And then, huwag din kayong, ay nako, huwag niyong sirain yung family niyo. Kung nahirapan man kayo sa mga partners niyo, try to talk to them. Kung ayaw nila makipag-usap, then mag-seek kayo ng help, mag-ask kayo ng advice sa family, friends, ganun. Huwag padalos-dalos ng desisyon. And kung may nagawa man yung partner nyo, huwag nyo nang ulitin. Let's say nag-commit ng adultery yung partner nyo, huwag nyo nang gayahin kasi hindi siya maganda. And also, yeah, you have to be very careful and you have to be very smart. At maaari mag-aral kayo ng Korean language, mag-aral, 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 alamin lahat dito sa Korea. Hindi pwedeng maging dependent. Hindi pwede kayong maging dependent masyado. Kailangan nyo din maging independent. Kasi hindi habang buhay okay kayo ng partner nyo. Hindi habang buhay nandyan sila para tulungan or may masandalan kayo. Hindi ganun. So, kailangan hanggat may time, hanggat maaari, mag-aral, mag-aral, mag-aral. Yun yung pinaka best way na pwede nyong magawa. Kasi siguro ngayon okay kayo, okay yung situation nyo, and then hindi nyo malayan, bigla na lang pagising nyo sa umaga. 'Di ba? Hindi na maganda yung situation. So you have to be very smart. Especially nandito tayo sa ibang bansa.
So yeah, wala. Out of nowhere, <laughs> na-create ko tong video na to. Thank you for watching. Ay, <laughs> may pa-ganun pa. By the way guys, thank you pala sa mga nanood sa last na upload ko ng vlog ko. Ganito na lang siguro gagawin ko. Ganito na lang yung mga vlogs na gagawin natin. So, sa lahat ng mga may asawa dyan na Korean, alam nyo na, be smart. Think twice and million times, billion times before you do something. Baka kasi magamit yun against sa inyo. Thank you so much! Bye!